Heart beats fast, colors.
Yun, magandang umaga sa inyo lahat, guys. Ngayong araw, this is a Check up ni Miss Kels.
Check up.
Final, no?
Final po, magpapakita na siya.
Ayun, final na check up niya na magpapakita na yung ano niya, gender. So, ang gagawin namin, guys, is hindi namin malalaman. So, sasabihin namin kay Doc na wag madulas, baka kasi madulas. So, siyempre, ibibigay namin yung resulta kay sister para siya makakaalam kung babae o lalaki. So ngayon, pupunta kami sa medical diyan sa may Taguig. Ang lakas mo talaga, King Tot. <laughs> So ayun, guys, abang-abang guys. Let's go. Takbo baby. So yun guys, nandito na kami. Medical. Eh, kakaalaman na ng gender reveal. <laughs> Pero malapit na, September 3rd week siguro ang ano namin na celebration namin para sa gender reveal.
Yeah.
Let's go. So yun guys, <laughs> nandiyan na. Sana hindi madulas si Doc. Baka madulas eh. <laughs> Pag nadulas, wala nang gender reveal, ano, celebrate. <laughs> Yun guys, titignan na ni Doc. Hindi, abang-abang lang guys. Let's go. Ayun guys, lumabas tayo. Ayaw ko marinig eh, baka kasi madulas si Doc eh. Pero, ayan o, ultrasound. So, ayun na guys, ayun na. Ayun na, ayun na yung maliit. Ano yung makikita yung maliit? Ayun na maliit. Ayun na ba, Doc? Ayun na yun, yung maliit. Hello, ayan na. Ayan na, ayan na. <laughs> Ayan na, baby. <laughs> Hi! Guys, iniimbitahan ko si Doc sa ano, sa gender reveal. Kailangan nandun siya. Sabado, Doc, pwede ka?
After work.
After work, Sabado.
Anong oras ba kayo?
Yun, Sabado kami ng umaga. Ay, Pwede lunch.
Lunch po, Doc.
Lapit lang naman. Ayan na. Guys, excited na. Girl o boy? Let's go. <laughs> Ayan na.
Ito na guys. So hindi namin sisilipin ni Miss Kels. Ibibigay namin sa ate ko para siya makaalam kung ano yung gender reveal namin. So picture muna tayo. Let's go. So, ilalagay natin dito guys sa wallet.